Napakadali lang pala gumawa ng banana cake or banana bread ala air fryer. Makikita nyo naman na napaka-moist at napaka-crunchy niya mga mi.
Sarap! Kami crush na dito. Mm. Sarap! Napakasimple lang pala gawin nito.
Hello everyone! Gawa tayo ng banana bread or banana cake ang tawag. Konting ingredients lang ang meron ako dito sa bahay, itry na natin.
Konti lang naman ang aking ingredients. Asukal, itlog, baking powder, at flour. Ewan natin.
Durugin na natin ang ating saba or saging. Naglagay na rin pala ako ng egg dyan at minekos-mekos ko na nga. Pagkatapos lagyan natin ng asukal, depende sa tamis na gusto nyo. Ulit ko po, ito lang po yung aking version kasi ito lang po ang available sa bahay. Lagyan natin ng baking powder mga mi, puro mga tansyameter lang po ito. Sunod na natin ang ating harina mga mi, since konti lang naman itong gagawin ko. Pag ganito na yung consistency niya or lapot niya, okay na. Silicone molder pala ang gagawin ko dahil sa air fryer lang ako gagawa. Pwede din pala kayo maglagay ng mga chocolate chips na toppings dito or raisin, depende sa gusto nyo.
Nyo.
Since wala nga dito sa amin, eto lang, nagtatry lang naman ako for the first time.
Sa air fryer ito.
Ayan, iset na natin ang ating air fryer sa two hundred degree at i-bake na natin siya ng thirty minutes. twenty minutes sinilip ko muna. After thirty minutes, ayan mga mi, tusukin natin siya ng stick.
Kung wala na sumama, ibig sabihin, i-rest natin siya ng thirty minutes.
Pag walang sumama, good na yan at luto na yan.
Yan.
Rest lang natin siya ng five minutes mga mi, saka natin siya kainin at hiwain. After five minutes, ayan mga mi, tinry ko na.
After
Makikita nyo man umuusok-usok pa at ang moist niya sa loob.
Oh.
Try na natin. First time ko lang talaga gumawa nito mga mi.
Sarap! Mm. Sarap!
Follow for more luto serye and baking serye.
Napakasimple lang pala gawin nito.